Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel, Greggy Farmer nga po pala ulit ito. Bali ngayong araw na to mga kagulay ay four ng October. Ah, uh, naka-schedule na itong pagtatanim natin mga kagulay. Bali dito mga kagulay ay nakatanim na dito. Yan. Tanim na mga kagulay. Pati dun sa doon mga kagulay ay nataniman na rin mga kagulay. Meron naglalagay ng ano, nung Furadan nga mga kagulay, uh, para karbupuran pala pa mga kagulay, para iwas tayo sa insekto mga kagulay. Tapos yung dalawa naman ay nagdidilig mga kagulay. Bali lima yung nagano, nagtatanim. Yan sila. Yan, yan yung ating tagadilig mga kagulay. Sa makakapanood to na taga-release mga kagulay, shout out daw mga kagulay. Yan. Asan yung isa? Yan sila mga kagulay, nataniman na lahat dito. Yan. Ito yung seedling natin mga kagulay. Yan. Yan. Doon, nataniman na rin. Pupuntahan natin doon mga kagulay. Papakita ko sa inyo. Uh, nataniman na dito. <clears throat> Ito siya. Ayan mga kagulay, nataniman na dito. Kung nakaraan, ah, hindi pa dito natabunan, pero ngayon ah, natabunan na rin, nataniman na rin. Dito ko pinauna nagtanim mga kagulay. Yan. Yan siya. Yan mga kagulay. Bali ang variety nito mga kagulay, ulitin ko ulit, ay Calixto F one ng East West Seed mga kagulay. Yan siya. Ayan yung isang taga-dilig natin mga kagulay. Yan, yan, yan. Pupuntahan natin mga kagulay, gawa na nagmamadali. Ha.
Dali, sasabi ako ng asra ano.
Yan siya mga kagulay. Pupuntahan natin. Tignan natin yung nagdidilig. Oh, pwede naman pala yan eh. Sabi mo kanina yung tabo na ano,
Hindi, masyadong napasaldok yun ano eh.
may yung hawakan.
Oo.
Ayan mga kagulay, nagdidilig na ganyan.
Nabib, nabibigla.
Tapos bukas, didiligan na naman ito mga kagulay. Mano-mano talaga na dilig. Gawa nga ng hindi pa nakakabili ng hose mga kagulay. Ayan siya. Ayan. Uh, tinatanong nga sa akin ito mga gulay, paano daw mag ano, para mamunga daw ng marami at saka malalaki. Eh tinuturuan ko nga ito mga gulay na dapat nakahubad tapos nakatuwad <laughs> mga kagulay. Di ba tama naman yon?
Oo, totoo yun.
<laughs> Ayan mga kagulay.
Sabi ko ng matatanda yun.
Hindi, mga kwentuhang ano lang yon mga kagulay. So balik tayo dito mga kagulay. Doon doon ay pinaplat pa rin mga kagulay. Dito na lang yung last na paplatin mga kagulay dito sa taas. Papakita ko rin sa inyo. Kasi yun dyan lahat natabunan na mga kagulay. Hanggang doon sa dulo doon. Dito naman yung, kasi ito mga kagulay ay four eight. four eight nga siya mga kagulay. Ito hindi na, hindi na inano dito mga kagulay, gawa ng masyadong may mga ano na, puno na mga kagulay, hindi na maarawan.
Ito naman yung kadugsong pa na tataniman natin mga kagulay. Pinaplat pa lang. Naplat na nga siya, hindi lang nga namin natabunan. Ayan. Ayan siya mga kagulay. Ayan. May mga kalamansi din dyan mga kagulay, hindi na tinanggal. Ayan siya. Tapos ito naman yung tataniman ng ampalaya. Mga kagulay, nabutasan na rin siya. Ayan mga kagulay, nabutasan na yung tataniman ng ampalaya. Bukas na lang siguro itatanim yung ampalaya mga kagulay. Ayan. Nabutasan na yung tataniman ng ampalaya. Saka dito, may tataniman din ng ampalaya dito na hindi pa rin natabunan. Ah, ah, kulang nga sa tao. Eh, yung isang kasama ko mga kagulay, pinatulong ko na lang doon. Gawa ng kulang talaga sadya sa tao mga kagulay. Yan, tatabunan na lang namin bukas ng umaga yan. Tapos bubutasan bago taniman ng ampalaya ng pagkahapon mga kagulay. Bali, ayan ang ano niya. Ayan ang itsura niya mga kagulay kapag ano. Ah, papunta doon. Doon. Gagala ko kayo mga kagulay. Pagtatanim ng Calixto F one. Yan siya, ang ganda na siyang tingnan mga kagulay. Sa hapon, meron yung hindi na naarawan mga kagulay. Pero sa umaga, halos lahat to naarawan hanggang alas onse mga kagulay. Kaya kahit na may ganyang nyog, naarawan pa rin siya mga kagulay. Okay naman siya. Ayan. Ayan, ito, tapos na ang taniman dito mga kagulay. Ayan. Na sila, ilang plat na lang yun doon. Tapos lilipat na naman dito sa kabila mga kagulay. Ayan. Ito, hindi pa nadidiligan. Ayan siya. Tapos dun sa kabila, meron din kami pa hindi nabubutasan doon mga kagulay. Ito, yung isusunod nila pagkatapos dyan mga kagulay. Ayan. Ayan. Dapat nga to mga kagulay, mga sampung tao dapat para matapos to. Kaso lang ay kulang. Hindi umakyat yung mga magtatanim mga kagulay. Kaya hindi talaga ito matatapos. Ayan. Yan ang mga tataniman mga kagulay. Doon, hanggang doon mga kagulay, doon. Yan. Yan, may pakita ko. Tapos meron pa rin kami hindi nabubutasan dito. So papakita ko rin mga ilang plat pa yung nabutasan lang dito sa baba. Tatlo. Kaya bukas na lang namin uh, bubutasan yan ng maaga. Total, hindi naman matatapos mga kagulay. Ayan. Ayan siya.
Pakita rin natin yung mga seedling natin mga kagulay para makita nyo. Sobrang init dito mga kagulay. Kung dun sa Mindanao, sinasabi ko mainit dun sa sa Bayugan, pero dito mga kagulay, mainit dito sa Luzon. Kasi dito naman wala namang ganong hangin kasi napapalibutan ng bundok mga kagulay. Ah, bundok yan. Bundok din yung banda dyan. Doon, bundok, mas lalo doon bundok. Tapos dito bundok, kaya walang ganong hangin mga kagulay. Hindi siya nakakaano dito. Ito yung mga itatanim nating seedling mga kagulay. Oh. Yan. Yung mga itatanim natin. Ito yung mga uunahin natin kasi ito yung medyo naano na siya mga kagulay. Oh. Kaya uunahin natin itanim to. Tapos meron pa dun. Yun nga, nung gumawa ako ng reels, ayun yun yung pinakita ko mga kagulay. Ay, diyan kami nakatira <laughs> mga kagulay. Ayan. Baga dito na kami natutulog mismo para, para mabantayan talaga. Lalo na kapag namumunga, hindi natin masasabi mga kagulay, syempre. Ah, kumbaga mas maigi na yung sigurado kasi hindi sigurado, yun ang lagi ko sinasabi mga kagulay. Kung source ng tubig mga kagulay, yun nga, doon lang kami sa ano, gripo. Ayan siya, kaya bibili kami ng mga sampung drum siguro mga kagulay para kapag halimbawa mag-aabono kinabukasan, kailangan mapuno na yung sampung drum mga kagulay. Ayan siya, kasi sa gripo lang naman ano, kung, kung talagang kailangan na talaga ng tubig, may na sa gripo, meron namang ano dyan, sapa na malaki, i-water pump na lang mga kagulay. Ayan siya. So ayun mga kagulay, pinakita ko sa inyo yung pagtatanim namin mga kagulay. Hindi na namin ito matatapos kasi ilan lang yung nagtatanim. Ah, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng talong. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa ating lahat.